Niligpitan. Ito kasi kabayan, kalsada talaga dito yun eh. Para sa taong bayan talaga. Yan, gandang tignan, no? So, hindi lang dito sa Carriedo eh. Marami pa dito sa kalsada sa Manila ang kailangan ayusin.
Iba talaga ang Isko effect. Tandaan mo yun, huling punta natin dito, marami pa mga obstruction sa harap ng simbahan, sa Hidalgo, or kung saan man dito, lalo na sa Carriedo. Huling punta natin dito, parang ugbo or food bazaar itong kalsada. Pero tingnan mo ngayon, unting-unting lilinis na, tinatanggal yung mga obstruction. So ito na rin yung preparation nila bago pagbalik ni Yorme, pinapalinis na. Gusto mo makita ang itsura ng Quiapo ngayon pag walang mga obstruction? Tara!
Magandang umaga! Nandito na tayo sa Quezon Boulevard. Ikot tayo ngayon dito sa Quiapo, Manila. Meron pa tayong nabalitaan na yung Carriedo daw, zero vendor na. Uh, inalis na yung mga kwan doon, mga doon sa gitna kasi ng kalsada kabayan, di ba, napuntahan natin. Puno ng mga kwan yun, obstruction, di ba? Yung mga, di ba, may mga pulis sumisita. Pagka daan nila, babalik ulit sila pagkatalikod ng mga pulis. Pero ngayon, tingnan doon natin kasi kung ano daw, parang uh, zero na lahat. Or uh, wala na mga nakalatag doon. So ito kabayan, binabantayan talaga tong area ng Quiapo, lalo na dito sa simbahan, para iwas sa uh, traffic. Dito, nilagyan na siya ng uh, bakod dito. Bawal yung mag-load, unloading pasahero kasi nagko-cause ng traffic. So ito na yung sa may harap ng Quiapo simbahan. Nandito na tayo sa Carlos Palanca. Yun oh, grabe oh. So dito mukhang meron pa. Pupunta kasi natin doon malapit sa Carriedo. So ba yun, uh, araw-araw yung clearing nito dati. So ito yung papuntang Carriedo. Yan guys, so pa Carriedo na.
Yan, no? Oh, wala na pala mga vendors, oh. Grabe, wala na. Na-clear na. Ito kabayan, nandito na. Di ba ang magandang tingnan kapag ganito kabayan na malinis yung kalsada, wala masyadong mga obstruction. Di ba, para makakadaan yung mga tao dito at saka sasakyan. Itong Carriedo kasi, makakadaan talaga ang mga kon dito, mga uh, four wheels, mga motor, saka para sa mga tao. Diba kasi anong nangyari dito, kapag dumaan sila ng mga rush hour, mga alas singko, punong-puno, walang madaanan yung mga sasakyan. Minsan nagka-traffic yan para lang makalabas dito papunta sa Avenida. Parang ugbo dito sa Carriedo eh, sa dami ng mga tao. Ang dami ng mga food choices. Pero hindi nila alam itong kalsada kasi kung talaga yung clear dapat to. Diba? Anong nangyari kasi dito, pag may mga pulis na dumadaan, pagdaan nila dito, alis yung mga vendor. Pagka talikod nila, maglalatag ulit dito. Yan, marami ding uh, naninita dito yan. Anong sabi niyo kabayan, di ba? Ah, parang lumiwanag ulit yung Carriedo. Ah, nagkuhan pala dito. Kailan nagsimula?
Nung ano pa, nung nakaraang buwan ng linggo.
Ah, nung, nung last week pa? Ano yun, parang araw-araw dito bawal na.
Oo, ang motor wala naman. Mga nagbebenta lang sa gitna.
May mga nagbabantay na dito tuwing uh, umaga. Hindi pa dyan. Ito kasi kabayan, kalsada talaga dito yun eh. Para sa taong bayan talaga. Hindi kasi may kita tindahan niya sa likod, oh. Yan, pag may mga latag. So alright guys, nandito na tayo sa harap ng Quiapo Simbahan ngayon, no? So mahigpit na pala yung pagbabantay nila dito sa Carriedo. So mukhang kung dito kabayan, after dito, ito, ito kasi binabantay na kabayan, may mga pulis na doon.
Pili lang. Ayan, tuloy-tuloy Kuya Pati. Santo ng Pares, one hundred na lang. Kaya pili lang tayo dito ha, tuloy-tuloy.
Yan guys, so grabe, luwag na ng kano. Diba, nadaanan niyo yung vlog natin dito, talagang puno ng mga obstruction, di ba? Mahigpit na, mga pulis na yung nagbabantay dito, no?
So yung pag yung kwan dito sir, yung latag bawal buong, buong araw 'yon.
Bo bo bo.
Kailan nagsimula yung clearing dito sir, yung pagbantay nila? Last week?
Simula pa nung kahapon eh, wala na eh. Wala nang latag eh.
Ah, parang last week pa sila nandito.
Hmm.
So paano yung si Neneng B sir, ah, nandiyan pa rin?
Eh, nandiyan yata sa gilid, pero pag si vendor, wala pa dito siya, wala rin latag.
Ah, kasi yung, yung hotdog doon sir, di ba nasa sidewalk lang nakalatag yun, no?
Oo. Dati kasi pinagbawal, pati bangketa, bawal.
Ah, pati bangketa, ito bangketa to sir, di ba?
Oo, dati ang bangketa yun. Dati may mga damit dito.
Ah, diyan, may, may mga damit pa dyan dito dati, oh.
Oo. Wala na. Kasi kahit di bangketa ni Neneng B.
Tapos meron pang mga payong dyan dati sir, di ba?
Ha?
May mga payong pa, di ba?
Oo, dati. Ngayon, wala na. Marami nang ano, mga, mga pulis na nakabantay ngayon.
Paggabi dito sir, di ba, maraming mga kon dito, yung mga pagkain, no, parang ugbo. Sa Tondo, no?
Oo, sa Tondo, pinakamaraming ano. Ito, pag hindi si vendor, puno na ng tao dyan, ni Neneng B.
Hmm. Doon, pati doon sa Evangelista sir, gano'n na rin. Ah, ah, wala, wala yung mga vendor doon, di ba?
Hmm, wala.
Puro mga gamit na malatag doon, di ba?
Wala na.
Punta tayo hanggang Avenida. Parang bago pagkabalik ni Yorme dito, malinis na. Mahigpit na talaga sila dito. Di ba? Ang gandang tignan, no? So, hindi lang dito sa Carriedo, eh. Kalsada sa Manila ang kailangan ayusin. Dito yung sikat na hotdog, eh. Diyan, no? Malapit sa Andok's. Ewan ko lang paano, paano mangyari sa top nito mamaya. Yan yung problema ito pag may mga latag ka ba, eh, napupuno ng uh, basura yung gilid, oh. Diba? Madumi siya, oh. Saka dito, ayusin din yan dito. Lahat daw ng mga latag. Tatanggalin yan. Pati rin, pati rin dito, oh. Nako, yari na. Ang maraming ayusin, no? Papunta ang kanto, L R T. Yan, oh, grabe ang amoy dito kabay, no? Ito yung literal na kanto dito, amoy mapanghi, oh. Ito yung mga plant box, ayusin din. Dito kapag dumaan ka dali dito, amoy mo talaga ihi. Ginagawa kasi kanto dito, tulugan.
Ano? Ayan, ito plant box. Ayusin ba yan, no? Ah, di ba, sa katagalan na nasira na lang, oh. Ito may puno pa to dati. Nakalbo na. So ito yung kailangan niya ayusin. Ang kwarto dito eh, squatting area. Oh. Sa gabi marami dito. Kaya naman pag dumaan yung clearing team dito, maraming nahahakot din, no? Una-una na yung mga basura. Saka konti, kailangan din ng konti dito, flashing. Kasi yung amoy kabayan, grabe. Yan, oh, kita mo yung mga tubig dyan, hindi, hindi yan, hindi yan, kwan, flashing, ha. Kwan po yan, mga uh, ginawang C R.